Sa buong kasaysayan, maraming dakilang lungsod ang nawala, napabayaan, nalunod sa dagat o nilamon ng kagubatan. Subalit, salamat sa modernong agham at arkeolohiya, unti-unting natutuklasan ang mga lihim ng nakaraan. Ngayon, tuklasin natin ang sampung nawawalang lungsod ng sinaunang mundo. Number ten. Helike, Greece. Ang Helike ay isang maunlad na lungsod sa sinaunang Greece na tinatawag ding lungsod ni Poseidon. Noong three hundred seventy-three B C E, isang napakalakas na lindol ang lumubog dito, sinundan ng isang malaking alon na nagpatabon dito sa ilalim ng dagat. Sa loob ng maraming siglo, inakalang alamat lang ito hanggang sa natagpuan ang labi nito noong two thousand one sa ilalim ng isang lagoon sa Greece. Number nine. Thonis Heracleion, Egypt. Bago pa man naitatag ang sikat na lungsod ng Alexandria sa Egypt, ang Thonis Heracleion ang pinakamahalagang daungan sa Nile River. Ngunit dahil sa paglubog ng lupa at pagtaas ng tubig dagat, nawala ito sa ilalim ng Mediterranean Sea mahigit isang libo dalawang daan taon na ang nakalipas. Natuklasan ito noong taong two thousand kasama ang mga dambuhalang estatwa, templo at mga kayamanan ng sinaunang Egypt. Number seven. Vinland, North America. Ayon sa mga sinaunang Norse saga, ang Vinland ay isang Viking settlement sa North America, mahigit limang daan taon bago pa dumating si Christopher Columbus. Matagal na itong itinuring na alamat, ngunit noong nineteen sixties, natuklasan sa Canada ang L'Anse aux Meadows, isang lugar na pinaniniwalaang bahagi ng Vinland. Ang mga labi ng Viking houses at kagamitan dito ang nagpatunay na nauna nga silang makarating sa Amerika. Number six. Ciudad Perdida, Colombia. Itinayo ng sinaunang Tairona Civilization. Mahigit isang libong taon na ang nakalilipas. Ang Ciudad Perdida ay isang napakalaking kompleks sa gitna ng kagubatan ng Colombia. Natuklasan ito noong nineteen seventy-two ng mga treasure hunters, ngunit ngayon ay pinoprotektahan bilang isang mahalagang archaeological site. Marami ang naniniwala na mas matanda ito kaysa sa Machu Picchu.
Number five. Great Zimbabwe, Zimbabwe. Ang Great Zimbabwe ay isang napakalaking lungsod sa Afrika na umunlad noong ikalabing isang siglo. May mga pader na gawa sa bato na hindi ginamitan ng semento. Noong ikalabinlimang siglo, iniwan ito sa hindi malinaw na dahilan, posibleng dahil sa kakulangan ng pagkain o pagbabago ng klima. Hanggang ngayon, nananatili itong isang misteryo sa kasaysayan. Number four. Petra, Jordan. Ang Petra ay isang lungsod sa Jordan na inukit mismo sa mga pulang bato ng bundok. Isa itong mahalagang sentro ng kalakalan ng mga Nabateans, ngunit nawala sa kasaysayan nang lumihis ang mga ruta ng kalakalan. Muling natuklasan ito noong eighteen twelve at ngayon ay isa sa mga pinakatanyag na tourist destinations sa mundo. Number three. Angkor, Cambodia. Ang Angkor ay sentro ng makapangyarihang Khmer Empire kung saan matatagpuan ang sikat na Angkor Wat, ngunit iniwan ito noong ikalabing limang siglo, posibleng dahil sa digmaan at kakulangan ng tubig. Natuklasan muli ito noong ikalabing siyam na siglo at ngayon ay isa sa pinakamahalagang archaeological sites sa mundo. Number two. Machu Picchu, Peru. Itinayo ng sinaunang Inca sa tuktok ng kabundukan sa Peru, ang Machu Picchu ay isang misteryosong lungsod na natuklasan noong nineteen eleven. Hindi ito nadiskubre ng mga Espanyol, kaya nanatili itong buo sa loob ng daan-daang taon. Hanggang ngayon, palaisipan pa rin kung bakit ito biglang iniwan ng mga Inca. Number one. Atlantis, Atlantic Ocean, west of the Strait of Gibraltar. Ayon sa paglalarawan ni Plato, ayon kay Plato, ang Atlantis ay isang makapangyarihang sibilisasyon na lumubog sa dagat matapos ang isang trahedya. Maraming teorya kung tunay itong umiral at kung saan ito matatagpuan, mula sa Mediterranean hanggang sa Atlantic Ocean. Hanggang ngayon, patuloy pa rin ang paghahanap ng ebidensya ng nawalang kaharian.
Ito ang sampung nawawalang lungsod ng sinaunang mundo. Alin sa tingin mo ang pinakakamangha-mangha? I-comment mo sa ibaba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang bell icon para sa mas marami pang kwentong misteryo ng kasaysayan.